Sa mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan, siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and share nyo na po ang ChupaengOfficialVlog, lalong-lalo ng ating Alex Official Vlog, paki-like and share nyo rin po mga kaibigan. Sa ating Kaputrip TV, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng adobong manok with papaya. Kaya anong pinantay nyo, tara, samahan nyo ako magluto. Yan po mga kaibigan, yan po ang ating sangkap. Meron tayong sibuyas, bawang, meron tayong papaya, siling pula, chicken cube, tsaka mantika, meron tayong toyo, suka, magic sarap, tsaka yung ating pamintang pino. Meron tayo rito karne ng manok, ayan. Yan, bali yan ang ating mga sangkap ngayon mga kaibigan. Yan mga kaibigan, mainit na yung ating kaserola, maglagay tayo mantika, ayan. Lagay na natin yung ating bawang. Lagay ng konti. Lagay na rin natin yung ating sibuyas, yan. Halo lang, halo, halo, halo. Lagay tayo ng konting sili, yan. Yan po mga kaibigan, bali nagisa natin na maayos yung ating sangkap. Igisa na natin yung ating manok, yan. Yan, haluin lang natin mga kaibigan. Mga kaibigan, sabay na natin sa paggigisa yung ating papaya, yan. Wow! Yan mga kaibigan, buksan natin. Yan. Kumukulo na siya mga kaibigan. Na tayo ng ating suka. Konti lang. Yung pamintang pino, maglagay na rin tayo. Yan. Lagay tayo ng ating magic sarap. Yan. Halo lang tayong konti. Tapos, hayaan lang kumulo. Mga kaibigan, maglagay tayo ng isang buong chicken cubes. Siyempre, maglagay na rin tayo ng ating toyo. Yan. Yan. Tansya-tansya lang mga kaibigan, ha. Yan, oh, mga kaibigan, oh. Kulay golden brown na yan mga kaibigan, ano. Bali, maglagay tayo ng konting tubig lang. Yan. Takpan natin. Yan po mga kaibigan, buksan natin. Yan. Yun. Okay na okay na mga kaibigan. Lalapot na yung kanyang sarsa, edi ano pa, finished product tayo dyan. Yan.
Wow!